Naharang ng mga tauhan ng Bureau of Customs o B O C ang tinatayang fourteen point eight million pesos na halaga ng iligal na droga na tinangkang ipuslit sa bansa. Ayon sa B O C Ninoy Aquino International Airport, idinaan ang iligal na droga sa Central Mail Exchange Center. Dumating umano ang shipment noong January nineteen na nanggaling sa Wilmington, California, U S A at idineklarang hardware ang laman nito. Nang buksan ay nakuha sa loob ang two thousand four hundred fifty-two grams ng cocaine na itinago sa loob ng mga black bolt na nagkakahalaga ng twelve point nine nine five million pesos. Naharang din sa C M E C ang anim na parcel na idineklara namang mga personal items at nakuha sa loob ang one thousand three hundred seven grams ng marijuana na nagkakahalaga ng one point eight two nine million pesos. Inihahanda na ang mga kaso laban sa mga consignee ng parcel dahil sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at Customs Modernization and Tariff Act. At yan ang aking news scoop. Ako po si Mayan D. Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.